He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang gabi na iyon ay hindi ordinaryong gabi. Sa katahimikan ng baryo, naririnig lamang ang huni ng kuliglig at ang marahang pag-aspas ng dahon ng niyog, habang ang buwan ay nakasilip mula sa ulap. Ngunit sa gitna ng dilim, isang tinig ang pumukaw. Isang sigaw na hindi maipaliwanag kung galing ba sa sakit o sa matinding takot. At ang bawat tao sa baryo ay napahinto. Si Lira, isang dalagang kilala sa kanilang lugar bilang tahimik at mahinhin, ay biglang nakita sa gitna ng daan. Nakalugay ang buhok. Nanginginig ang mga kamay. At tila may hinahanap sa kawalan. May humahabol sa akin. Mahina niyang bulong. Habang nakatingin sa likuran. Ngunit wala namang makitang anuman ang mga mata ng iba. Ang mga kapitbahay ay naglabasan. Dala ang lampara. Ang ilan ay nakasombrero pa ng buri. At nakasuot ng lumang barong. Tila nagbalik ang baryo sa mga panahon na matatanda. Habang lahat ay nakapalibot kay Lira, ang kanyang ama ay lumapit. Yakap ang anak. Ngunit sa halip na kumalma, mas lalo siyang umiyak. Hindi mo sila nakikita, pero andito sila. Tahimik ang lahat. Walang makapagsalita. Tila ang hangin man ay huminto. At ang apoy ng lampara ay biglang kumurap. May batang nagtanong. Nanay, sino ang kausap ni Et Lira? Pero agad siyang hinila ng kanyang ina palayo. Sa gitna ng kaguluhan, isang matandang albularyo ang dumating. Dala ang maliit na botelya ng langis. At ang kanyang mga mata ay tila alam na ang nangyayari. May dumating na hindi natin nakikita. Lumapit siya kay Lira. Ibinuhos ang langis sa palad. At marahang pinahid sa kanyang noo. Ngunit biglang napasigaw ang dalaga. Isang sigaw na pumunit sa katahimikan ng gabi. At ang lahat ay napaatras. Muli niyang itinuro ang madilim na bahagi ng kalsada. Ang parte kung saan may lumang puno ng balete. Doon sila, doon sila nakatayo. Walang gustong tumingin. Walang gustong lumapit. Pero ang mga aso ng baryo ay sabay-sabay na tumahol. At ang mga manok ay nagliparan kahit hindi pa umaga. Habang pinipilit siyang kakalmahin ng kanyang ama. Dahan-dahan namang lumapit ang albularyo sa puno. Bitbit ang kanyang pamalo na gawa sa kawayan. At nagdasal na malalalim na kataga. Katagang hindi na maintindihan ng mga kabataan gayon. Ngunit sa bawat dasal, lalong lumalakas ang hangin. At ang lampara ng mga tao ay isa-isang namamatay. Hanggang ang tanging liwanag na lamang ay ang malamlam na buwan. Lira ay biglang natahimik. Nakapikit. Pero may ngiti sa labi. Isang ngiting hindi kanya. At sa katahimikan ng lahat, narinig ang isang tinig. Hindi galing kay Lira. Hindi galing kanino man. Kundi mula sa hangin mismo. Matagal kaming naghintay. Ang katahimikan ng baryo ay biglang naging mabigat. Parang bawat hininga ng tao ay may kasamang pangamba. At ang tunog ng kuliglig ay biglang naglaho.
Tila ang gabi ay humigop ng lahat ng buhay na inggay. Ang mga mata ng mga tao ay nakatuon kay Lira. Nang gayon ay nakatayo ng tuwid. Hindi na nanginginig. Hindi na umiyak. Ngunit parang ibang nilalang na ang nasa kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay nakadilat ngunit walang kinikilala. Tila tumagos ang tingin sa hangin. At ang kanyang mga labi ay gumagalaw. Nagmumula ang mga salitang hindi naunawaan ng kahit sino. Hindi siya nagsasalita ng wikang tao. Mahina ngunit mariing sambit ng albularyo. Habang pinipigilan ang mga kabataan na lumapit. May isang matandang babae ang lumuhod sa lupa. Nagdasal ng Ama Namin. Ngunit bago pa man matapos, ay biglang kumulog kahit wala namang ulap. At ang lupa ay bahagyang umalog. Parang may dumating mula sa kailaliman. Ang mga aso ay nagsimulang umalulong. Habang ang mga pusa ay nagsiksikan sa mga gilid ng bahay. Lahat ng hayop ay tila nakakaramdam na hindi nakikita. At ang gabi ay mas lalo pang dumilim. Ang albularyo ay humakbang palapit sa puno ng balete. Dahil alam niyang naroon ang pinagmumulan. May nakatali dito noon pa man, bulong niya. At sa bawat salitang binitawan niya, ay mas lalo pang lumalalim ang lamig sa paligid. Si Lira ay dahan-dahang tumingin sa kanyang ama. Pero hindi ito ang tingin na anak. Hindi ito ang tingin ng mahal na bata. Kundi tingin ng isang nilalang na may hinanakit. At may matinding galit sa puso. Akin siya, ang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Isang boses na hindi kanya. Isang tinig na matanda, mabigat at puno ng galit. Napaatras ang kanyang ama. Hindi alam kung yayakapin ba ang anak o tatakbo. Habang ang mga tao sa baryo ay nagsisigawan. Ang ilan ay nagtakbuhan pabalik ng kanilang mga bahay. Isinara ang mga bintana at pinto. Parang ang bawat isa ay gustong itaboy ang gabing iyon. Ngunit hindi lahat ay umalis. May ilan na nanatili. Dala ng takot ngunit dala rin ng pagkauhaw sa kasagutan. Sino ang nasa loob ng katawan ni Lira? At bakit sa kanilang baryo ito nangyayari? Bakit ka nandito? Tanong ng albularyo. Habang hawak ang kanyang pamalo. Anong kailangan mo sa batang ito? Ngumiti si Lira. Ngiting malamig. At sa isang iglap, tumuro siya sa lahat ng nakapaligid. At may salitang binitawan na parang sumpa. Lahat kayo ay may kasalanan. Nagulat ang lahat. Dahil wala namang nakakaalam ng dahilan. At isa-isang nagtanong ang mga kapitbahay. Ano ang ibig mong sabihin? Anong kasalanan? Ngunit walang kasagutan. Maliban sa mga mata ni Lira na puno ng poot. Biglang humampas ang hangin. At ang mga dahon ng balete ay nagbagsakan. Ang iba ay lumipad sa mukha ng mga tao. At parang mga anino na gumalaw ang mga sanga nito. Tila may sariling buhay. Matagal kaming nanahimik. Ngunit ngayong gabi, may isa na ang tumawag. Nanginginig ang mga tao. Hindi nila alam kung sino ang tinutukoy. Sino ang tumawag? Sino ang nagbukas ng daan? Para ang mga nilalang na ito ay makabalik.
Si Lira ay biglang bumagsak sa lupa. Nangingisay. Habang ang kanyang mga kamay ay parang may sinusulat sa hangin. Mga simbolong hindi maintindihan. Mga bilog, mga linya, mga hugis na parang sinaunang sulat. Ang kanyang mga kuko ay lumalalim sa lupa. At ang mga mata niya ay nag-iba ng kulay. Hindi na kayumanggi, kundi tila kulay abo. Na parang abo mula sa nasusunog na kahoy. Ang kanyang ama ay lumapit muli. Yakap siya nang mahigpit. Umiyak habang paulit-ulit na sinasabi, "Anak, bumalik ka, bumalik ka sa akin." Ngunit wala itong sagot. Wala itong reaksyon. Maliban sa malamig na tinig na muli niyang sinabi, "Hindi na siya ang anak mo." At bago pa man makasagot ang kanyang ama, ay biglang lumitaw mula sa gilid ng puno isang anino na mas mataas kaysa sa tao. Manipis, mahaba ang mga braso. At wala itong mukha. Ang lahat ng tao ay napatras. Ang ilan ay nadapa. Ang iba ay napahawak sa kanilang dibdib, habang pinagmamasdan ang nilalang na unti-unting humihiwalay mula sa balete. Ang albularyo ay mabilis na kumuha ng abo mula sa bulsa. Itinapon ito sa hangin. At nagdasal nang malakas. Sa ngalan ng liwanag, itaboy ang dilim. Ngunit ang nilalang ay hindi umatras. Sa halip ay tumawa. Isang tawang hindi narinig kailanman ng mga tao. Isang tunog na parang sabay-sabay na tinig ng daan-daang kaluluwa. Ang mga tao ay nagsimulang magsipagtakbuhan. Ang ilan ay nahulog sa pilapil. Ang iba ay nagtago sa ilalim ng kanilang mga bahay. Habang ang ilan ay nanatili, sapagkat hindi na sila makakilos sa sobrang takot. Lira ay bumangon muli. Ngunit hindi na siya gumagalaw bilang tao. Parang sinasayaw ng mga anino ang kanyang katawan. At bawat hakbang niya ay may kasamang ugong mula sa hangin. "Bakit kayo tahimik?" Muling sabi ng tinig mula sa kanyang labi. "Hindi ba ninyo naalala ang nakaraan?" Lalong nagtaka ang mga tao. Ano ang nakaraan? Ano ang kasalanan ng kanilang baryo? At bakit ang isang inosenteng dalaga ang ginawang daan ng dilim? Habang lahat ay nakatingin kay Lira, isang matandang lalaki mula sa likod ng mga tao ang lumabas. Hila ang kanyang tungkod. At may mabigat na ekspresyon sa mukha. "Alam ko kung bakit." Mahina ngunit malinaw niyang sinabi. At lahat ay napalingon sa kanya. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ngunit may bigat din ng kasalanan na tila matagal na niyang tinatago. Hindi aksidente ang gabing ito. Hindi aksidente kung bakit si Lira ang pinili. Ang lahat ay nagulat. Habang ang anino sa tabi ng balete ay dahan-dahang lumapit sa matandang lalaki. Tila inaanyayahan siyang magsalita pa. At sa paglapit ng nilalang, sa gitna ng katahimikan ng baryo, ay muling lumakas ang tinig mula sa labi ni Lira. Ang lahat ay napatingin sa matandang lalaki. Ang kanilang mga mata ay puno ng pagtataka at takot.
Habang siya ay nakatungkod. Nanginginig ang tuhod. At hindi makatingin ng tuwid sa anino at sa dalagang hawak ng dilim. Hindi ko sinasadya. Mahina niyang sabi. Ngunit sapat upang marinig ng lahat. Matagal na bago pa kayo ipinanganak, may kasunduan akong ginawa. Nagsimulang magbulungan ang mga tao. Ang ilan ay umiyak. Ang iba ay sumisigaw na parang gustong tumakbo. Ngunit hindi makaalis. Sapagkat ang hangin mismo ay tila humaharang sa kanilang bawat galaw. Kasunduan? Tanong ng albularyo. Anong kasunduan ang ginawa mo, Mang Doro? Napapikit ang matanda. At dahan-dahang umiling. Isang gabi tulad ngayon, dumating sila. Nag-alok ng kaligtasan sa baryo laban sa mga salot. Laban sa taggutom. At kapalit, isang buhay. Isang buhay tuwing ikatlong dekada. Nagulat ang lahat. Ang mga kabataan ay hindi makapaniwala. Ngunit ang mga matatanda ay tila may naalala. Mga kwento ng biglaang pagkawala noon. Mga bata at kabataan na hindi na natagpuan. Na inakalang tumakas o nalunod sa ilog. Iyon ang katotohanan. Mahina ngunit malinaw na sabi ng matanda. At ang mga mata ng mga tao ay nagbago. Mula sa takot patungong galit. Galit sa lihim na matagal na palang nakatago sa kanilang baryo. Ngunit bago pa makapagsalita pa ang iba, ay biglang tumawa ang tinig mula kay Lira. Isang tawang mapait, malalim at puno ng panunumbat. Gayon ninyo lang nalaman? Gayon ninyo lang naalala ang kapalit ng inyong kasaganahan? Gayon ninyo lang napansin kung saan napunta ang mga nawawala? Lumapit si Lira sa gitna. Dala ang lakas ng mga anino. At ang kanyang katawan ay parang wala ng bigat. Parang hinihila siya ng hangin papalapit sa balete. Ang kanyang ama ay napaluhod. Nakikiusap. Umiyak. Kung buhay ang kapalit, kunin na ako. Wag lang ang anak ko. Ngunit ang tinig mula sa labi ng kanyang anak ay malamig. Hindi ikaw ang hinihingi, kundi ang dalisay. Ang walang bahid ng kasalanan. Sapagkat iyon ang mas mahalaga sa amin. Lalong lumakas ang hangin. At ang mga sanga ng balete ay gumalaw. Tila mga braso na handang yakapin ang dalaga. Habang ang mga tao ay walang magawa kundi manood. Nakapako sa takot. At sa bigat ng katotohanang matagal palang tinatago ng kanilang baryo. Ang albularyo ay muling sumubok. Itinataas ang kanyang pamalo. Sumisigaw ng mga dasal. Ngunit ang liwanag mula sa kanyang langis ay mabilis na namatay. Tila hindi na sapat ang kanyang lakas laban sa kasunduang nakabaon sa lupa mismo. Ang mga tao ay nagsisigawan. Ang ilan ay lumapit para tulungan. Ngunit sila itinapon ng hangin pabalik. Parang may pader na hindi nila malampasan. Habang si Lira ay dahan-dahang hinihila ng mga ugat ng balete. Ang kanyang mukha ay muling nagpakita ng ngiti. Ngiti ng nilalang na nagwagi. Ngiti ng kasunduan na natupad muli. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, Isang batang lalaki ang lumabas mula sa hanay ng mga tao. Hawak ang rosaryo ng kanyang ina. At walang takot na lumapit kay Lira. "Kung kapalit ang kailangan ninyo, kunin nako," malinaw niyang sigaw. Ang boses ay nanginginig ngunit matatag. Nagulat ang lahat. Lalo na ang kanyang ina na nagsisigaw ng pangalan niya. "Bumalik ka, anak. Huwag kang lumapit." Ngunit ang bata ay hindi umatras. Ang kanyang mga mata ay diretso kay Lira. At sa isang iglap, tumigil ang hangin. Tumigil ang mga aso. Tumigil ang lahat. Tahimik ang gabi. At sa katahimikan, ang tinig mula sa labi ni Lira ay biglang natahimik. Parang hindi inaasahan ang ginawa ng bata. "Bakit?" tanong ng tinig. "Bakit mo inialay ang sarili mo para sa kanya?" At ang bata ay tumingin sa lahat ng tao sa baryo. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Dahil wala siyang kasalanan. Pero tayong lahat meron. Ang mga salita ay lumutang sa hangin. At ang mga tao ay napayuko. Sapagkat sa puso nila, alam nilang totoo. Lahat sila ay nakinabang sa kasunduang iyon. At lahat sila ay naging bulag sa kapalit ng kanilang kasaganaan. Si Lira ay biglang napaluha. Hindi ang luha ng nilalang, kundi luha ng tunay na siya. Luha ng isang dalagang natutong magmahal sa kanyang baryo. Kahit siya ang naging kapalit. Ngunit bago pa man tuluyang bumalik ang kanyang kaluluwa, ang mga sanga ng balete ay gumalaw muli. Mahigpit na humawak. At ang tinig mula sa dilim ay muling nagsalita. "Kung ganoon, isa sa inyo ang mananatili." Ang hangin ay dumaan na parang buntong hininga ng mga kaluluwa. Ang apoy na bughaw mula sa balete ay dahan-dahang humina. At ang mga sanga na kanina'y tila mga braso ng halimaw ay unti-unting bumitaw. Si Lira ay bumagsak sa bisig ng kanyang ama. Mahina ngunit humihinga. At ang kanyang mga mata ay bumalik sa dati. Puno ng luha, puno ng takot, ngunit siya na muli ang naroon. Ang batang nag-alay ng sarili ay nakatayo pa rin. Hawak ang rosaryo. At ang kanyang maliit na dibdib ay mabilis ang tibok. Subalit sa kanyang mukha ay walang takot, kundi katahimikan ng isang pusong handang magsakripisyo. Muling gumalaw ang hangin. Ngunit ngayon ay hindi malamig. Hindi na mabigat. Kundi parang banayad na haplos ng liwanag mula sa langit. At mula sa puno ng balete, maririnig ang marahang tinig. Hindi na puno ng puot. Hindi na puno ng galit. Kundi tinig ng mga kaluluwang matagal nang naghihintay ng kapatawaran. Ang inalay ay sapat na. Ang kasalanan ay kinilala na. Panahon na para kaming makatawid. Isa-isang liwanag ang umakyat mula sa ilalim ng lupa. Mga anino na naging sinag. Mga tinig na naging awit. At ang lahat ng ito ay sumama sa hangin. Paakyat sa langit.
Hanggang tuluyang naglaho sa dilim ng gabi. Naiwan ang baryo na tahimik. Ngunit magaan. Parang tinanggalan ng bigat na matagal nang nakadagan sa kanilang mga balikat. Si Lira ay mahina pang bumulong. Ako ba, ako ba ay ligtas na? At ang kanyang ama ay yumakap ng mahigpit. Anak, ligtas ka na. Ang matandang Mang Doro ay nanatiling nakaluhod sa lupa. Luha ang tanging dumadaloy mula sa kanyang mga mata. At sa huling pagkakataon ay tumingin siya sa mga tao. Atin itong tatandaan. Ang kasalanan, gaano man katagal itago, ay babalik at babalik. Pero sa pagkilala at sakripisyo, may kaligtasan pa ring natitira. Tahimik na lumakad ang mga tao pabalik sa kanilang mga bahay. Yakap ang kanilang mga anak. At dala sa kanilang dibdib ang aral ng gabing iyon. Habang ang buwan ay muling sumilip sa kalangitan. Ang balete ay nanatiling nakatayo. Ngunit hindi na puno ng dilim, kundi tahimik na bantay. Parang nagpapaalala na ang bawat gabi ay may lihim. Ngunit hindi lahat ng lihim ay kailangang manatili magpakailanman.